Uh, sa initial na investigation po namin, ano po eh, sir, yung, yung itong mega bus line papuntang galing Manila papuntang Samar. Ta- tapos po, ito naman train, nagki-clearing. Bali, ulo lang to sir ng train, parang ulo lang, wala naman siyang hilang bagon. Parang ito lang yung advance party na nagki-clearing sa dadaan ng train bago dumaan yung passenger train. Tapos sir, around mga ano, around mga three fifty, two fifty-six ata yun, yung time ng incident, yung reported sa amin, ano, ah, itong, itong train, ay itong train, paparating, paparating na, bumubusina na daw sila, di ba, dati bumubusina naman talaga yan, tapos may ilaw naman sila. Tapos, ang sabi ng mga kausap namin pasahero doon sa bus, pinilit pa daw nung bus driver na tumawid, kahit yung mga ilang sasakyan na kasalubong nila, tum- tumigil na, uh, pinilit pa daw siya ng bus driver, kaya nabundol siya sa sa hulihang parte na, sa may gulong. Dahil sa, sir, sa impact, tumaob yung ano sir, tumaob yung, ay tumagilid lang pala, tumagilid yung bus.
Ilan po yung sugatan na sakay ng bus?
Na ngayon sir, sa sa thirty-six na pasahero ng bus, uh, thirteen po sir yung ano, na uh, nasugatan. Pero karamihan sir, may no injury lang naman yung tinamo. May isa lang doon na medyo nahiwa yung noo at uh, tinahi. Pero outpatient naman sir, okay naman sir.
Opo, nandyan po sa police station yung makinista, yung nagmamaneho po nung, ah, ah, nung, nung tren. Ano po ang sabi?
Yun nga sir, yun yung sabi niya na malayo pa daw sila, sila uh, nagbubusina na daw talaga sila sir. Tapos yung ilaw nila, uh, bini, nagbi-blink yan na din yung ilaw nila.
Sino po ang ah, mag-aasikaso ng mga bayarin sa ospital, yung pagkaantala po ng mga ah, pasahero?
Sa ngayon po sir, nasikaso na po ng, ano, ng representative ng bus yung mga pasahero. Halos isa na lang ata sir, yung nakalabas, ay hindi pa nakakalabas, yung tinatahi. Pero karamihan ng mga, yung twelve, nakalabas na sir, mga minor injury lang naman, mga sugat-sugat, gas-gas. Kasi tumagilid kasi yung, ano, yung bus.
Opo, so wala naman ng kasuhan na mangyayari?
Uh, hindi pa po natin sigurado kasi hindi pa nagkakausap yung magkabilang panig.
Oo, pero basically, sino makakasuhan ng ah, reckless imprudence?
Sa ano sir, kung yung nang, sa initial investigation natin sir, yung ano, yung bus yung may kasalanan nun kasi uh, sabi nga nung ano, yung mga pasahero na nakasakay, nakasakay mismo sa bus, yung na-interview namin, eh, ano daw, pinilit pa daw na tumawid kahit paparating na yung train.
All right. Sir, accident prone yung area na yan. Kumusta po yung mga early warning na signs po dyan na may railroad crossing dyan?
Yung ano sir, meron naman po sir naka ano, nakalagay na traffic sign. Doon, doon sir, sa mga, siguro, siguro more or less ano yun, fifteen meters sa sa ano sir, bago mag-release. Yun lang naman sir nakalagay doon na ano, wala nang iba na sign.
Mm, kasi parang six days ago parang six days ago meron din ho diyan nag-siyete na truck, ano po?
Yun lang naman sir.
Tsaka nakabangga.
Oh, yes sir, meron meron din sir, may aksidente din dito. Saka yung maalala niyo sir, yung, yung mga nakaraan, meron ding ano, three A M din yun sir. Na nabangga ng trailer yung tumatawid na ano, dahil sa allegation din na madilim talaga yung lugar.
Opo. Opo. So ano po ang advice po ninyo sa P N R tsaka sa mga motorista natin, sir?
Ah, sa ano po, sa concerned agency po dyan, uh, sana po maano rin, ma-actionan din at malagyan ng ilaw at kung sakali at kung ano sir, malagyan din ng bantay yung flagman kahit gabi silang dumadaan. Meron din naman flagman kasi ano yan sir, national highway, hindi nawawala ng dumadaan dyan. Eh. Saka madilim yung lugar sir. Saka kung maaari sir, madagdagan yung ano, signage, yung signage, yung mga signage nila na may release talaga dyan.